Take some time for you to finish the laundry, ha?
Hi guys, happy Friday!
You have to transfer alright.
Kakain na tayo ng ating breakfast. Um, nakakain na ang mga bagets and si Daddy. Hindi na kailangan kumain ng rice. Nakakatapos lang natin magsaing. Nagsaing na ako hanggang bukas ng hapon. Ito guys ang ating breakfast. So nakabili ako kahapon. Ito ay buy one take one from Ja- um, from Carnes. Ang original price ito guys ay four ninety-nine ng isang pack. Pero kahapon naka-sale siya ng buy one get one free. Dahil ito naman ang ating binibreakfast. Kumuha na tayo guys. So dalawang klase yan. Isang brown sugar cinnamon at saka isang cinnamon swirl. Ang expiration nito guys ay March seven pa. Ayan. Pumunta ako sa isang tindahan kahapon. Buti na lang di ako nakabili. Dahil mas, mas maganda yung nakuha nating deal sa Carnes. So ito-toast lang natin ito kasama ng, lalagyan natin ng sunflower oil spread. That's Daddy. Si Daddy ay gumagawa na ng kanyang kape na babaunin for work. Gusto mo ba ng tinapay? <laughs> What? Nakikita ka dito para kang sira. Gusto mo ba ng tinapay? <laughs> Buang talaga. <laughs> Bakit nabuang? Nabuang ka na naman. So, um, pasensyahan nyo na guys si tatay. Uh, may saltik yan paminsan-minsan. I-toast na natin ang ating tinapay. Masarap kasi ito guys, i-toast. Tapos lalagyan natin ng butter. Ng sunflower oil spread. Kahapon din guys sa Carnes, meron din ako nabili na Country Cook, Country, Country Crock. Nabulol na tayo. Drizzle and Sizzle. Ito ay parang ano guys, parang vegetable oil. So ayan guys, ready to make cooking and topping easy. Drizzle over some veggies, sa baked potato, sa skillet. So ito guys, igaano mo na, isusqueeze mo na lang. So perfect ito para luto tayo ng steak ni Bunso. Imbis na tayo ay magtunaw ng butter, ito na lang. Ayan no, perfect for cooking and topping. So clearance ito guys for one dollar. Ayan, while supply lasts. Bumili ako ng dalawang bottle. Nilagay ko lang siya sa fridge. Ayan. Dahil mahilig tayong magluto, halos araw-araw tayo nagluluto. So imbis gagamit tayo ng mantika or gagamit tayo ng butter, ito na ang ating gagamitin. So ayan guys, naka, naka, naka-seal pa yan. Bubuksan mo lang yan. Tapos isusqueeze mo. So ito ay perfect for one dollar. Ayan. Ready na ang ating pagkain. I-toast ko pa ng konti. Masarap kasi ito guys talaga yung medyo ano, malutong-lutong. Okay guys, kain na tayo. Ito na ang ating toasted na cinnamon swirl. Initin ko rin tong ano guys, yung pinakadulo. Pero hindi muna ngayon. Pero isi-save natin yan. So, maliit lang to guys, yung pakete niya. Hindi siya katulad ng mga regular na sliced bread. Medyo pricey nga ito. Pero masarap kasi guys, mahilig tayo sa cinnamon. So ito ay may flavor na. Pwede naman to walang palaman, pero mas masarap to. Or walang ano, spread. Pero dahil meron tayong sunflower spread, gamitin na natin yan. Para itong ano guys, bagel ng ano, Panera, yung kanilang cinnamon crunch. However, ito syempre yung cheaper version. Lagyan pa natin itong isa para mag-melt. Okay na yan guys. Huwag masyado. Yummy. And then, meron tayo syempre yung black coffee.
Flex ko ulit ang iyong aking kasuotan for today. Ito ay courtesy of tatay. Ito yung ginawa naming shirt. So ngayon ay sa field ako magtatrabaho, pero naisipan kong gumamit ng t-shirt because why not? Turn yarn. Ano tayo? Mm. Okay guys, umalis na sila daddy and ate. Tapusin ko lang tong aking almusal. Alis na rin kami ni Bunso.
Hi guys! Happy Friday! Hindi na ako nakapag-video kanina guys nung tayo ay nagtrabaho. So today meron ako dapat na dalawang patient but I ended up just seeing one kasi yung ating second patient ay nag-cancel or nag-refuse pagkatapos nating mag-drive ng forty-five minutes. So naubos ang ating, um, hindi naman naubos, nasayang yung ating oras sa pagmamaneho. Pati na din yung ating gas. Um, pero sisingilin natin ng mileage ang ating offi-, office dahil um, from my first patient papunta sa ating second patient ay tumagal ng forty-five minutes ang ating drive. At naiinis pa rin ako guys kanina dahil yung second patient ko, mali yung binigay sa aking address ng aming opisina. So sa intake sheet, iba yung address niya. Nung tumawag ako guys, dahil ang tagal-tagal natin nag-aantay sa kanilang front door, hindi pala siya doon nakatira. So buti na lang, um, tumawag yung caregiver sa akin, sinabi na inaantay na daw nila ako doon sa may front door, bakit wala pa daw ako. Tapos nung sinabi ko yung address, sabi nung caregiver na hindi yan yung address, yan yung address ng pinsan, pero hindi nakatira dyan yung patient. Eh di wow, siopaw. So tayo ay nilamig, nasayang ang ating oras, at tayo ay medyo nainis ng bahagya. But we can't do anything guys. Um, pagdating ko doon, um, sabi ng patient, hindi daw niya kailangan ng therapy. And, um, it ended up being na naging patient ko na siya before. So kilala ko yung pasyente. Nakita ko siya kanina, nakakapaglakad pa rin. So walang pinagbago since last time natin siyang nakita, no? Um, so um, sabi ko dun sa, ano, sa kanyang pinsan, which is yung kanyang power of attorney, na I don't think kailangan niya ng therapy. And then nakinig naman sila or in-, ni-respect naman nila yung ating judgment or yung ating, um, desisyon na, um, wag nang pilitin yung pasyente. Dahil yung pasyente kasi matanda na rin siya. Um, ayaw niya ng therapy. So ayaw naman natin siyang i-push na i-take yung ating service. Lalo-lalo na kung wala namang pinagbago yung kanyang, um, function sa, ano, sa paglalakad or something like that. Nung nakita ko yung pangalan ng patient, sabi ko, parang kilala ko tong patient na to. Parang naging pasyente ko na siya before. Pero kasi iba nga yung address. So sabi ko, parang siguro magkasing pangalan lang sila. Tapos nung sinabi nung, nung caregiver sa akin, ito yung address ng, ng patient. Nung in-input ko na sa G P S ko, parang sabi ko, oh tama, ito nga yung patient ko before. Si Lolo, ayaw nga niya ng therapy. So hindi ko na pinilit. So from bahay ni patient number two ni Lolo, pauwi, medyo malayo din. Kaya medyo nainis tayo ng bahagya. But it's Friday, guys. Um, nangyayari talaga sa trabaho natin yan na minsan tumatanggi yung mga pasyente, minsan iba yung address. Imbes na tayo ay mabwisit, tayo pa rin ay nagpapasalamat dahil kahit isang pasyente meron tayo for today. Tsaka guys, okay lang din dahil Tsaka okay lang din dahil tayo ay pagod na nga. Ngayon ay Friday. This week is napaka-busy ng ating linggo. Bukas naman ay meron na namang kaganapan ng ating dalaga, no? Meron na naman silang tournament. Um, dalawang araw yan guys, Saturday, Sunday. So wala tayong pahinga. So inisip ko na lang, um, hindi tayo busy today para tayo ay makapagpahinga. Hindi naman ako nakapagpahinga kasi nga ako ay, um, nag-drive ng malayo. Tapos kami pala ni Daddy ay nag-date ng mabilisan sa Olive Garden. Not sponsored. Um, tinawagan ko si Daddy, sabi ko sa kanya kung gusto niya kumain sa labas. Um, meron kasi akong gift card, um, sa Olive Garden. So ginamit na namin yan.
Kumain kami ng unlimited soup and um, pasta. Hindi ko na na-videohan or hindi ko na rin, hindi na rin kami nakapagpa-picture ni Daddy kasi nga gutom na rin kami. Tsaka um, nagmamadali nga kami para matapos kami on time para masundo namin yung mga anak natin. Um, siya ang nandun na kay J J ngayon. Ito naman ako kay ate. Mag-shades tayo guys kasi parang ano, nasisilaw ako. Ayan. Medyo pagod na rin tayo, no? Parang yung pag, pag Friday talaga, yung energy natin, no? From Monday ng ganito kataas. Parang pag Friday, nandito na lang yung <laughs> energy natin. Pero kailangan pa natin iangat to ng bonggang-bongga hanggang dito ulit guys. Kasi nga ay bukas ay tayo pa ay magpaparental duty for ate. So hindi ko alam kung magbe-bake ako ng lemon cookies today. Um, dahil sabi nga bawal magdala ng pagkain. So hindi ko alam kung mai, ano ko, maipupuslit natin ang lemon cookies. Kung lalagay ko sa bag ko, kung i-inspect ba nila yung bag or not. Kasi yung last time, dun din kami ng first tournament. Yung first day, hindi masyadong mahigpit. Pero kasi ngayon, nasa ibang building kami. Parang mahigpit yata yung guard. So ewan ko, kung mag-bake kasi ako guys, tas hindi ko rin naman ma... hindi naman din makakain ng mga mommies and players. Baka masayang din naman. Si ate is not much of a lemon cookie person. Si daddy rin ayaw nila masyado ng ano. Hindi nila feel yung ano, lemon cookies. Uh, mas gusto nila yung Oreo. Yung Oreo naman, hindi masyadong gusto ng mga mommies at saka ng mga players. Gusto naman niya talaga lemon. So ewan ko, hindi ko alam. I'm debating kung magagawa pa ba ako. Kasi pagod na rin ako guys. And then, kung di nga makakain, sayang naman. Lalo na nga ngayon, mahal nga ang, ang eggs dito sa Amerika dahil sa bird flu. Meron kasi kami dito guys, case ng bird flu. Meron nang namatay dito sa U S because of bird flu. Kaya yung mga tao dito ay nagpapanik. So, ang isang tray ng itlog ay nagkakahalaga ng almost nine dollars na. So, mahal yun ano. Siyempre naman kung i-bake natin, tas hindi naman makakain, itatapon lang din. Sayang naman. Ay, nako. Galing pala ako sa Dollar Tree, bumili din ako ng sponge. Wala na tayong sponge pang linis ng ating mga pinggan. Alam niyo naman tayo, inday duty, hugas-hugas pag may time. Okay guys. Um, so ngayon walang swimming si Bunso. Wala ring practice si ate. Magpapahinga tayo ng bonggang-bongga. Hindi rin ako magluluto ngayon guys kasi meron pa tayong dalawang piraso ng chicken, tinola. Meron pa akong natirang miswa kahapon, nagmiswa rin ako. So yun na yung sa mga bata, tinola, tag-isa sila ni Bunso. Si Daddy naman ay yung miswa. Tayo naman ay meron tayong natira dito na soup from Olive Garden. Nakapag-take out pa ako guys. Yung ating soup, nagpa-refill ako. Hindi ko naubos, so bakit na lang kainin ko guys. Meron pa rin tayo dito konting pasta. Ito ay creamy mushroom with angel wing. Ayan guys. So ito ay walang refill. Pero yung kung gusto mo magpa-refill ng soup, unlimited yan guys. Pati yung breadstick, unlimited din. Pero hindi na kami nagkuha pa ng isa pang breadstick. Dahil busog na kami ni tatay, no? So ayan ang ating pagkain for today. Isa lang ang ating pasyente. So ibig sabihin tayo maraming kailangan gawing documentation. Parang gusto ko nang matulog guys. Tal- anong oras pa lang? Parang wala pang alas tres pero inaantok na ako. Like I said, this week has been a very busy week for us. Um, dahil nga sa event ni Bunso, di ba last week, Friday, Saturday, Sunday, and then Monday tayo ay nagtrabaho na. So ang ating lakas ay nauubos din. Pero kailangan nating labanan ng ating kahinaan ng katawan. Kailangan nating uminom ng kape. So bukas, ng umaga magluto na ako ng ating pork spare ribs para si Bunso ay may ulam na rin. Uh, and then sa Sunday naman ay nakapag-defrost na ako ng ribeye steak niya. Sosyalin. Sosyalin yung si Bunso eh. Minsan-minsan pinagbibigyan ko kasi favorite talaga niyang pagkain ay ribeye kapag Sabado or Linggo. Pero dahil yan ay mahal, hindi natin nagagawa yan every week. Pero tayo, dahil tayo nakakakuha ng discounted price, mag- mag-shades talaga ako guys kasi nasisilaw ako. So pwede siyang kumain or nakakakain siya ng ganun. Sabi ko sa anak ko pag hindi yung discounted, di ko, di ko siya bibilihan. At dahil sa murang halaga natin nabili yan, eh syempre, I enjoy niya yun ano. Mabuti na lang talaga ay marunong tayong maghanap ng mga murang bilihin. Para tayong daga guys, kung saan merong sale na aamoy natin, eh di wow siopaw.
Isa tayong doding daga. Kanina rin meron akong nabili sa ano, Walmart na hindi ko na nga na-videohan. Nakabili tayo ng ground pork and ground beef na napakamura. So yung ground pork, gagawin kong lumpiang Shanghai. Yun namang beef guys, ay from ano, ground beef yun ano. Yung isang balot ay nagkakahalaga ng six dollars. Nakuha lang natin siya sa halagang two twenty-four. So nakatipid tayo ng almost four dollars a bag or ang isang packet or isang package. Perfect yun para sa ating spaghetti or sa ating tacos at kung ano-ano pa. So gagawin ko mamaya pag uwi natin, uh, titignan naman tayo sa kitchen kasi nga kailangan ko nang ilagay sa freezer bag. Pag kasi nasa freezer bag, yung aming vacuum sealer na freezer bag, pagka na, pag na ano siya, natanggalan siya ng hangin, manipis lang siya. So hindi siya nag-occupy ng too much space sa freezer. So yun ang gagawin natin. Hindi naman tayo magluluto ngayon, so meron pa tayong kapangyarihan para gumawa niyan. Pero parang gusto ko lang talagang, una sa lahat, maliligo muna tayo bago tayo makahiga sa sofa. Hindi ako kagad nauupo doon guys kasi nga tayo ay galing sa labas. So ako guys, kahit napagod, pagdating sa bahay, naliligo ako kagad unless kakain ako ng lunch kasi nga ayoko mag-spread ng germs. Lalo na sa panahon dito ngayon guys, marami tayong mga cases ng mga flu, meron pa rin tayong Rona, merong R S V. So ako pagdating ko sa bahay, wala nang pahipahinga yan. Diretso na tayo sa banyo, ligo. Dahil ayaw nating ikalat ang mga nasasagap nating germs. Dahil tayo nga ay nasa medical field, minsan hindi natin alam kung ano yung nasasagap natin sa ating mga pasyente, no? Hindi naman lahat yan diagnose. Minsan, katulad pala kaha, nung isang araw, meron akong patient na, yung aking first patient of the day, sabi niya, um, so, nagte-therapy na kami, no? Tapos biglang sabi ng nanay niya, wala pala siyang panglasa. So sabi niya, wala daw siyang sense of, nawala yung kanyang sense of taste. Eh ano ba naman ang um, sakit na nagkakaroon ka ng loss of taste, di ba COVID? So parang sabi ko, oh my God, hindi man lang sinabi to ahead of time. So kausap ko na si patient and everything. Tapos sinabi niya yung gano'n. Hindi na ako nakapag-mask kasi nga, ano, malapit na kami matapos, so nabanggit sa akin ng nanay yun, ano. Parang sabi ko, oh my gosh, bakit ganun? So, para sigurado guys, mga ganun, mga, pag talaga nagtatrabaho kami ni Daddy, diretso talaga kagad kami sa um, paliligo. Wala na kaming pahipahinga. Kahit na maghapon tayo nagda-drive, pagod yung paa natin, kailangan, di ba sabi ng mga matatanda, no, ipahinga yung paa kasi mapapasma. Wala na tayong mga ganyan-ganyan dito, no? Dead man na yung pasma. Basta tayo ay maging malinis lang at um, hindi natin ma- mahawaan yung ating mga anak. So yung paa natin ay laging pagod dahil tayo ay parang Uber driver kapag tayo ay nag-home care. Medyo malayo at palagi tayo nagmamaneho, no? Anyway, highway by the way, tayo ay malapit na maglobat. Ang ating katawan ay talaga nanghihina na. Kailangan natin ng kapangyarihan ng kape. Okay guys, yan lang muna for today's video. Uh, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa atin dito sa F B World, sa mga nagsishare sa ating mga tala sender, sa mga tumatapos ng ating long form at hindi nagsiskip ng mga ads. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Happy Friday and happy Saturday, Pilipinas!